Yan. Nilagyan ko siya guys ang tayo. Itikas guys. Yan. Yan guys. Yan guys. So, ayan guys. thank okay. you yun guys ang ating the lizard tayo guys Nilagyan tayo bong raw nilagay ko guys para hindi guest us guys para ano lang yun so. guys yun na guys ang ating bilis guys with pabarong brown na natin guys yun mm. brown natin guys para maano siya guys hmm. so, ayan guys at binaliktad ko guys hmm. Hmm, guys Ano lang natin siya guys Pa-brown brown lang guys Oy Ma-brown brown na guys Tignan mo guys So oh, ayan Ma-brown brown na siya guys So ano halang natin guys Yung Kalikotin natin guys ayan. Para ma-brown sya lahat guys So guys O oh, yung isa guys So yung ulam namin guys Ayan, na brown na siya guys. Ayan. Tira ko yung ma Pa-brown pa na natin guys. Ayan. Ayan. Ayan na. Guys, brown brown na siya guys masarap to guys pag ma-brown na siya mag ano guys para ano guys, nilagyan ko na lang siya ng ano, para dili masyadong gastos guys, guys. Kasi gastos na kasi guys, pag mag ano pa. Pag mag ano pa yan. So, ayan guys, at Hola guys, ayan, guys. Salap guys. Salap hmm. guys. guys. Ano um. lang to guys, nilagyan ko sya ng asin, magic sarap. Ano ka, ano guys? Tayo bong. Yung um. constant baka guys. Constant and Ayan, yan lang guys. love hmm. so, guys, cup Nah, ini yang lo cukup juga pak itu guys yang berita. Jadi yang guys yang lihat hmm. nih yang guys, ito Black Girl. Thank you for watching guys.